Solar yung ginagawa dito mga ka-taker. Malaking solar. Solar, Solar S. Zone 5. Magtatanong ulit tayo doon mga ka-taker. Ay, sana hindi pa malobat. <laughs> Subliak di ate. Dajida ka no. <laughs> Tanong ulit tayo dito kung saan yung Zone 5 para sana hindi tayo na-prank. Ma'am, excuse ma'am. Ate G papanti Zone 5 ma'am. Ay, sige. Salamat, salamat. Dito raw sila. Malawak kaya. Ayun. Ikita ko na. Dito pala siya, ang lapit-lapit na oh.
<laughs> Ay. Oh, shout out sa mga tumutupad. Ma'am, mag-hi kayo, ma'am. Naka-vlog tayo. <laughs>
Ay, oh. <laughs> Awan na tikwan. Stick.
Awan, awan, naibus, madam, dalang kanya ay kwa, kiss sticker. <laughs> Adda, adda takon na eh.
Ay, kuna nga umay ka, nagpamerienda ka.
<laughs> Awan ka ro, madam, pinaggasolina kon. Adda jay akon na eh, napan nagsubli jay. Dinamag ko gubin jay, kwa, ajay bakat tatay. Aw mo napansin ko balong ko nana, nagpadaya ak. Di ko dinamag ko jay agpauneg yan ti kwa, hollow blocks. Ano panda Zone 5 ko nana. Dato yan, ajay gamit. Wen. So, shout out sa mga tumutupad ng Tumbod Villasis. Nabingay-bingay kayo magayam. Napanak pay jilaod tatay.
Ay, nakita na kita dyan.
Wen. Ma'am?
Naka-Facebook?
Ate ni ma'am, picture mo ate ni ma'am, da cellphone nyo ta.
Awan cellphone. Aw mo, cellphone mo, matinag. Ay, cellphone mo. Cellphone na. Ang Kriste.
Shout out, sir, shout out. <laughs> Pamparelax, pamparelax. Oh, so, una sa lahat, batiin natin ng good morning lahat ng Tupaders dito sa Tumbod Villasis. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Umay ko lang inikutan ni Manang ko. <laughs>
Buya,
Adda, adda, ate, adda.
Ano ka dyan, boss? Sticker.
Awan, antay ko lang ti balong-balong ko kanayon, kiss sticker. <laughs> Oh, nagsubli akto antay na makapaaramidak.
Ah, sige.
<laughs> So, ay, picture tayo, antay. Grupo pa, grupo. Ata, ata, nay. Makita yung damating nga dagos, antay. Ata, ata, sige. Ismile kayo, apo. Naka-video magayam, ata, ata. In 3, 2, 1. Thank you, antay. Ingat, ingat. So, ayan, batiin uli natin ng good morning lahat ng membro ng TUPAD dito sa Tumbod Villasis. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Ingat, ingat po. <laughs> Wan, iso ata, tay. Nagbayad mo data maskara mo natin, kasla pante. <laughs> Nagmayat na, unique, unique. Pagkatangan nga yata, ati kasta.
Online.
Nagmayat na, nagmayat. <laughs> Nagmayat. <laughs> Ah, sige, antay, ingat kayo. <laughs> Ingat, ingat. Nang nako na. Nagarudan, wan. Ingat ka, ingat kan tumawag kan tulatan. Sige, madam. Thank you, thank you.
Let's go na, mga ka-take care. At least nakapagpangiti tayo ng mga kababayan natin. <laughs> Good morning po sa kanilang lahat, lahat ng tumutupad. Good morning po sa inyong lahat. At ito, totoo na to, pauwi na tayo. <laughs> Ang lapit-lapit na lang pala. Hindi ko pa tinuloy kanina. Idol, pwede magtanong? Saan dito, Kwan? Saan dito yung bahay ni Kwan? Ni Ivana Alawi? <laughs> Shout out, shout out, mga idol. <laughs> Adda high school ditan, idol? Na naibus, idol, nagteda di fiesta di Balungao di kalman.
Ingat po.
So, shout out ulit sa mga katropa natin dito sa Tumbod, Villasis. Ayan. Ingat, mga idol. Sige.